Maamoy dito sa studio.
Wow.
Eto na po ang gagawin niyo. Makinig!
Bango.
Sabay-sabay ninyong iga-garnish or ipi-plate ang liempo at rice sa loob ng dalawang minuto. Binawasan natin ang isa.
Wow.
Because of the ano. <laughs> Iga-garnish. Ano ba ibig sabihin ng gina-garnish, Stell?
Kumbaga sa mabilis na salita, ipi-plating.
Ipe-plating. Yung pinapaganda yung presentasyon.
For presentation, yeah. For presentation.
Yung nilalagyan naman kung anik-anik.
Yes.
Para maging aesthetic.
Ah.
Okay. I-garnish, i-plate nyo na ang liempo with rice ninyo. In three, two, one, go!
Ay, nagmamadali number one, oh.
Aba, nagpunas pa ng kamay, oh.
Alisto. Alisto.
At saka nagalit yung number two sa, kasi sa kanyang tissue daw yung ginamit ni Juan.
Oh. Hindi, dalawa lang kasi yung tissue. Ah.
Oh, di ba kanina si number two ang pinili mo?
Oh.
Oh, kinokopya niya yung number three kung paano mag-gloves.
Oh.
Kasi yung huling gumamit siya niyan, sa paa niya nilagay.
<laughs> Nako, si number three,
Ay. Aba?
Wow!
Aba?
nagsisimula na, oh.
Sa letrang A, acting na acting.
Sinipat ah.
Ganun ka talaga.
Sinisipat ah.
<laughs> Piniga pa eh. Piniga.
Minasahe pa eh.
Piniga.
Ay, taray, may, may...
Ay, si number three,
Oh.
Oh, dahan-dahan ah.
nakakalamang na, oh.
Baka masugatan kayo.
Ang galing maghiwa ni number three.
Oo.
Pwede ding magaling lang talaga silang magluto sa bahay.
Oh, pinupuna, pinunasan agad yung ano, pinggan, oh.
Oo. Ay, parang nakikita ko kung sino yung parang gamay.
Oo.
Sino dyan, ma?
Wala dyan.
<laughs> Nasa pang-apat?
Nasa labas si Martin.
<laughs> Si, si
Si Martin.
Grabe yung...
Martin. Sipag yan si Martin.
Oo! Si Martin ang kayang gumawa ng ano, spaghetti sa loob ng studio in fifteen minutes.
Yung number one, wala, yung number one, walang hiwa, oh. Yung isa...
Oo.
Yung number one lang ang walang hiwa. Sa kanilang tatlo, ha? Tingnan nyo, titigan nyo. Sa kanilang tatlo, yung one lang ang walang hiwa.
Kasi yung number two, dal- dalawa. Yung isa, lima.
Yes!
Limang piraso.
Oh, may pa-plating pa si number one, oh.
Oo. Tapos dapat malinis pala yung plato paglalagyan, no?
thirty seconds! thirty seconds left. Oo.
Oh.
Oh. Tamo naman, pati yung
Oh.
Dahan-dahan po, baka masugat kayo.
pati yung plastic niya, sira-sira.
Ay, may style yung hiwa ng number one, oh.
<laughs> Oo.
Ha? <laughs> Wala pa, slant.
fourteen, thirteen, twelve, eleven, nine, eight, seven, six, four, three, two,
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Oh!
Ah! Taas ang kamay, taas ang kamay,
One, up!
Ah.
taas ang kamay!
Ah.
Taas ang kamay! Kanino galing yung item na nakuha namin?
<laughs> Umamin kayo.
Sino dyan yung walang hiwa?
Napapaligiran. Si number...
Yung one lang ang walang hiwa.
Oo, hindi niya iniwa eh.
Feeling ko, oo.
Siya lang yung ano yun.
Oo.
Para, feeling ko tamad siya, hindi niya hiniwa.
Uh,
Yung two at saka three, hiniwa niya for...
hindi, kanya-kanyang style yan eh.
Oo.
Ikutin mo na, Stell.
Uh,
<laughs> Kung ano-ano nang tawa ka na naman ng tawa dyan.
Kilatisin mo ang kanilang mga kilos.
Sino ang bongga ang garnishing? Ayan.
Yes.
Sasamahan ka ng cameraman.
Buo yung ano, no? Itong number one.
True.
Ikaw na lang daw mag-slice.
Minsan kasi, pag hindi hinihiwa, parang ang laki eh.
Ano yan, Stell?
Oo.
Parang ensalada to ha.
Oh. Ensalada ba? Magkakabanat?
Pinagsama-sama.
Ah, oh, ensalada.
<laughs> Tapos ang malupit dito, para hindi daw sayang, sinama niya yung dulo.
Yung dulo.
Ah, yun daw kasi iba gusto yan eh.
Oo.
Design yan.
Kasi nga, hindi. Kasi mahal yung kanilang presentation.
Oh.
Ito, hindi lang to basta garnishing. May Bluetooth to.
Ayun.
Makakapagpatugto ng uh, Spotify niya mamaya habang kinakain niya.
Eh, alam mo, ba't dalawa lang to?
At saka,
Bakit po?
Lalagay mo muna sa mata mo yan bago mo kainin.
Ah, tapos ito sa siko, after Mario.
Yeah, yeah, pampalim.
At saka baka itim. <laughs> Kaya sa siko. Eh, ito number two. What can you say about number two?
Na-appreciate ko kasi yung pagkakahiwa na itong...
Oh.
Kasi may ano siya, may konting art siya.
may shape.
Pero nag...
Ay, oo.
May konting art.
May naartihan niya talaga yun.
Tsaka siya lang yung naglagay ng kanin.
Mm-hmm.
Ah, baka naman iba hindi nagra-rice.
A diet.
Hindi, meron rito eh.
Diet.
Hindi lang nilagay eh.
Oo.
Oo.
Pero
Yung iba, yung...
Hindi nilagay kasi kailangan niya pa daw ng cream.
nagulat lang ako.
Sabaw!
Sabi.
Sabaw?
Kape.
Kim, sabaw?
<laughs> Sa cream. Gatas eh. Sa baka naman ano,
Sa cream.
Sabaw.
meron.
Oo. Oh, concentrated ka na naman, Kim, ha?
Pero inisnab, inisnab nila yung carrots, hindi ginalaw yung carrots ha.
Oo. Ay, dined, dined, ma'am.
Tsaka nilagay niya ng isang buto.
Eh, nataranta nung binilangan ng one, two, three.
<laughs> Eto, maganda rin naman kasi may nakita akong technique sa paghiwa niya. Pero, kasi pwedeng magaling lang talaga maghiwa, sanay, pwedeng nagluluto siya, pero sa bahay.
Oo. Pero sa two minutes, ito lang ang nagawa niya, ha?
Oo.
Ayun nga eh.
Uh, tsaka ang galing nila, hindi sila gumagalaw ah.
Oo.
Oh.
Ano? Hindi nangangalay, no?
Oo.
Wala.
At saka, pero naawa rin ako sa kanila.
Bakit?
Bakit?
Diba? Nagluto lang, pinablatter nyo agad. <laughs> Grabe kayo. Ma, eh, pwede nyo na ibaba ang mga kamay ninyo, ate.
Oh, pwede na, pwede na. Oh, yan.
Oo.
Oh, pwede nyo nang tanggalin na yung gloves. Yan.
Okay, sorry.
Pero yung, yung minsan yung iba dyan, nagpapanggap lang ha.
True.
Yun nga eh.
Magaling.
Oo.
So, base sa Kilos Stell, sino ang totoong breadwinner na kitchen staff?
Medyo mahirap kasi iba-iba, iba-ibang points na ano yung pinakita niya.
True.
Pero sa tingin mo, Ate Vice, sino ba?
Ay, tinanong, player.
<laughs> Contestant.
Tapos hindi nyo bibigay sa akin yung ten thousand.
<laughs> Hindi, um, Nazer, sa tingin mo sino?
Based sa, ano, sa presentation, feeling ko si number three. Nag-change na yung ano ko, mind ko.
Number three.
Oh.
Oh, nag-change yung mind mo?
Sana, nag-change ang mind mo.
Bakit nag-change yung mind mo?
Ba't hindi nag-change ang outfit?
Kasi mag...
<laughs> Sino nag-change ang outfit?
Parang gusto ko mag-change ng part.
Huwag mag-alala.
Eh!
Ay,
Uh,
Kumanta lang ako.
eh.
hindi, pero totoo yung sinabi niya.
Sige.
Pero dun pa rin ako sa number two.
Oh.
Ah, two pa
Number two pa rin.
Number two pa rin.
rin.
Number two pa rin siya.
Yes, number two. Number two, lagi kang pinipili. Kaya, huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata sa batibot.
Yee! Ipikit ang iyong mata.
Iba yun!
Ano? Ano nangyari? Ba't na iba?
Bakit naging batibot?
Batibot.
Eh, iba din naman itsura ko ngayon, huwag kayong mag-alala. <laughs> Wala akong pilik mata. Number two, lagi kang pinipili ni Stell. Mapanindigan ka kaya hanggang dulo.